Ay, nako. Ano ba yan? Ba't ka nga dyan?
Hira ka naman eh.
Payakap-yakap ka na naman. Tapos kapag ka mamaya tumigas yan, papasok ko na naman.
Maingay. Marinig tayo dyan oh. Ayakap lang eh ito. Napakadamot mo naman.
Oh, ayun na. Matigas na. Mamaya, papasok ko na naman yan.
Hindi ka naman ito eh.
Kasi, dikit yan.
Ayakap lang nga eh.
Eh, ano, bulok. Kilala na kita, no? Yayakap ka pag tumigas yan, ano mo rin yun sa akin. Oh, ayun na, pinasok na.
Pinasok mo dyan. Oh. Pinagsasabi mo dyan.
Huwag ka maingay.
Marinig tayo ng mga bata eh.
Nakabukol na yung ano mo eh. Pag bumukol yan, ipapasok mo yan. Porket alam mong bagong ligo ko eh. Baka hindi mo talaga yung lalaki ka. Ako, tulog na ako.
Alam mo pala eh. Martin pa.
Ay, mga naantok na nga ako eh. Matutulog na ako.
Ano maingay? Ano nga oo? Saglit lang to.
Ano kulit, babe? Yan, bumubukol na nga eh. Tigas na nga eh. Mamaya, magyayaya ka na naman. Naantok na ako, bukas na yan. Kulit-kulit mo. Porket nakita mo lang bagong ligo ko eh. Hindi ka mapakali dyan.
Yun, eh, ikaw naman eh. Parang ano eh.
Maligid ka na doon. Naantok na ako eh. Huwag kayakapin.
Di kasi ako makatulog pag ano eh. Hindi pa ka ano.
Bulok.
Alam mo na yun.
Ayoko nga. Ayoko. Oh, ayan oh.
Mahira naman to eh.
Lagi na nakaumbok yan.
Siyempre. Hindi ka na kaya kasi ito kaya ba?
Ano ba ulit, babe? Kulit mo naman. Kaya nga naligo ko, para antokin ako na maaga eh. Turbo ko naman kasi.
Ano na tayo para matulog?
Ayoko nga.
Oo.
Oh, grabe naman tigas niyan.
Ang iya mo.
Alis ako dito, di na ako matutulog dito. Ah! Ba yan? Doon na ako matutulog kaya sa baba.
Mahira naman to eh. Hindi ko matulog.
Kakainis na lalaki. Eh, lagi na nakaumbok yung ano mo. Lagi nang naninigas. Hindi na alam matutulog sa baba.
Matigas. Ano na sinasabi matigas dyan?
Ano sinabi nito? Baka ito yun. Hindi naman matigas eh. Mga babae talaga. Ang gulo.